Good morning sa inyong lahat mga kababayan, mga ka-idol. So ngayong umagang ito ay pupunta tayo sa P B Team House, no, para matapos yung paglalagay uh, ng mga fittings para po sa linya ng tubig, kasi kahapon po mga ka-idol ay uh, nag-brand out kahapon at wala ako doon sa P B Team House kasi may uh, project din ako na ginagawa dito sa malapit lang din sa amin sa Catalunan, Pequeño, Davao City. Tapos yung pamangkin ko na iwan si Badyon, Uh, bali half day lang po sila nagtrabaho kahapon, no? Kasi umuwi po ng Matanaw. Uh, birthday kasi po ng kanyang anak. So ngayon kababayan, mga ka-idol, mga kababayan, uh, pupuntahan natin, silipin natin kung anong uh, dapat nating uh, maituro na mauna sa trabaho sa C R. Kasi po yung C R mga idol, uh, kung inyong iisipin po ay uh, maliit lang po ang C R, no? Pero baga, ang dami pong mga buting-ting na gagawin dyan, tulad ng mga fittings ng linya ng tubig, at saka inisip mo pa yung linya ng kuryente, no, linya ng sanitary, sanitary P V C, yung mga linya ng mga floor drain natin, at saka yung sa uh, inidoro natin or uh, bowl, kumbaga. Tapos yung mga, mga fittings doon, dami yung ilista sa mga P P R, kasi P P R fittings yung ginagamit namin doon sa paglinya ng tubig mga ka-idol. Yung P P R number one half po. Matibay siya na plastic, no? Yan po yung gamit namin. So bago ang lahat, ha, good morning at thank you so much sa inyong lahat sa patuloy ninyong suporta sa ating munting channel, Bitoy's Daily Mix Vlog. Maraming salamat po talaga sa inyong kabaitan mga ka-idol, and advance happy uh, Merry Christmas all, and uh, thank you. At mag-intro muna tayo para makapagpatuloy tayo sa ating video. Is may mapapakita tayo. Thank you so much. Good morning akong baby boy. Na, hi! See hi! Hello! Ito po si B B I si Kelly, ano? Natago. Taas na po ng taas na po ng kanyang hair. Ito po ay lalaki po, yung bunso ko. Ayan. Ina, say good morning. Hello. Ayan, thank you so much sa inyong lahat mga ka-idol. So dito, papakita ko yung uh, fittings na dadalhin ko doon sa P B Team House kasi dami kong fittings dito na nung may mga pakyaw ako mga ka-idol na ginagawa nung una na labor material. Tapos ang dami kong mga nagawang mga labor materials. Baga kung nagpagawa kayo ng Kunwari may papagawa kayo tulad ng mga plumbing, tapos uh, ibigay nyo sa akin, uh, sabihin nyo labor material ka na lang para at least hindi na kami maabala, no? So pera na lang ibibigay. So ngayon, pag labor materials ang ang ibig sabihin yan, ako ang magbili ng materyales kung kung uh, magkaano yung pakyaw uh, sa pag-plumbing. O kumbaga pinakyaw ko ng ten thousand, halimbawa pinakyaw ko ng uh, ten thousand yung plumbing. Lib- ibig sabihin, labor material, ako ang magbili ng materyales. Kung may material materialis dyan, kasi labor material, pwede ko yung dalhin, no? So wala naman pong problema kasi uh, magpaalam tayo sa may-ari na dadalhin natin kasi labor material sa akin yung pakyaw ko nga yan ng ten thousand. Kung may natira-tirang materialis dyan, dadalhin ko. Kaya naipon ko po mga ka-idol. Ang dami ko, ang dami kong naipon dito. Yan o. Naipon ko. At ngayon, dadalhin ko sa P B Team House itong uh, kulang na materialis na nabili doon. Bali, ibigay ko na lang to kay Sir Paul, no? Ito po yung kailangan kasi mga ka-idol, oh. Ito kung makikita nyo, ibang klase ito. Ito po yung gagamitin natin para magawa natin po yung uh, shower valve. Ito po yung dugtong sa shower valve mga ka-idol, oh. Yan, oh. Ibang klase yan. Bali dalawa na ito sa dalawa kasi ganyan yan mga ka-idol para i-demo natin. So nakaganyan yan siya. Dito po ilagay sa gitna yung shower valve para makadugtong dito, makahit po tayo sa dulo. Yan o. Makadugtong tayo ng P P R dito. Yan. So yung shower valve dyan sa gitna. Tapos maglagay din tayo dito sa baba ng uh, isang gripo dito. Tapos dito na dito na rin natin idugtong yung P P R na number one half. Yan o. Dito. At dito rin sa kabila. Ayan. Pagdating sa taas, ito po yung magiging taas papunta dito. Maglagay tayo dito ng para sa shower, connection para sa shower, linya ng tubig, no? Ayan. So, elbow threaded. Yan, yan po ang elbow threaded tawag dito. Elbow threaded. Tapos, ah, ito ang tawag nito is, ah, ito yung tawag, uh, male coupling. Male coupling ang tawag nito mga ka-idol. Male coupling na P P R. Yan, number one half. So pareho lang yan silang dalawa. Tapos ito naman ay elbow. Elbow oh, one half. Elbow one half P P R. So uh, magagamit natin yan. Pati ito, ang tawag nito T. T na plane. Oh, tawag ito T plane number one half P P R. P P R T plane number one half. At ito uh, elbow plane, elbow plane number one half. So magagamit natin yan pati ito para dadalhin natin to.
Para uh, madagdag doon sa C R. Mag ano, kung titingnan niyo, ang liit lang ng C R pero daming fittings na gagamitin yan, no? Kaya kasi doon, mm, nagmamadali kasi uh, pumunta sila sir, uh, sila si Peter Paul doon sa pagsundo nila kay G R T V at saka ni Tots T V, no? So uh, nagpalista sila sa akin ng materialis, kaya uh, may, may nakulang kasi po na materialis ng lista, kaya uh, magdala na lang tayo. So bali, palibre ko na lang, ibigay ko na lang yan kay Sir Paul, yung mga fittings. Ito hindi na to yung kasama. Iyan lang po. Ito lang. Ito kasama to lahat. Ito lahat po ay dadalhin natin sa P B Team House, no? Please, para na rin makatulong. Ito may floor drain. Wala tayong nalistang floor drain dito. Doon. Ito ang floor drain isa. At takip nito. Sama pala nitong takip. Yan o. Lagay natin dito sa loob. Ito po ay floor drain. Ayan, may tip doon tayo. Ayan. So, hindi na natin yan susumahin kung magkaano. Basta ibigay lang natin. Kusang loob ko yung ibibigay sa kanila. So, ganyan tayo mga ka-idol, no? Ayan. So, thank you so much. So much. At uh, papunta tayo sa P B Team House at uh, magpapaalam din ako na kahit uh, half day lang po uh, ako doon, no? Magtrabaho kasi pupuntahan ko rin yung isa kong project para mapagpatuloy yung uh, pagtrabaho ko doon. At uh, sa P B Team House naman ay may maiwan doon na pamangkin ko at si John John at si Melvin. Oh, sila po yung magpapatuloy. At kahapon mga ka-idol, inumpisahan na nila po yung pag magbihib Akil, magbihib ka po. Akil, my name is, uh, my name, what is your name? Akil. So kahapon mga ka-idol, uh, brown out po kasi ng P B Team House at bumalik po yung kuryente ay mag uh, gabi na, papuntang gabi na po. So nag-welding sila kahapon, gamita, ginamitan nila ng uh, ano ba tawag dito? Generator. Hindi po kinaya ng generator kasi ang welding po ay hindi po dumikit yung mga flux. Kaya uh, hinintuan na lang nila po yung pag-welding at nagbistay na lang po sila ng buhangin para sa pag-finishing mamaya. Mga idol, dito na po tayo sa P B Team House, no? So, sa C R. So, tapusin natin dito yung pag mga linya ng tubig. Ito na po. Kasi itong linya ng sanitary P V C sa mga floor drain at uh, bowl natin ay tapos na po sa paglagay. Ito.
Ito po yung sa laboratory mga kaidol. Oh. Kung titingnan nyo dito is uh, napakahaba, pero ito wala na itong magiging step kasi tatambakan to ng lupa dito. Ayan. Oh, mataas po yung step pa dito. Galing sa taas papunta, papunta dito mataas. Pero tatambakan to. Oh. Nag-alala dyan na mataas daw yung C R pababa. So dito siya mataas mga idol. Tatambakan pa to ng lupa. Ayan oh. Tatambakan pa to ng lupa. Yung makikita nyo, ito, ito nga yung preparasyon yung mga kabilya. Hanggang dito po yung flooring. Ayan. So yan po. Sana po ay uh, naliwanagan po yung nanonood na uh, siguro i, uh, wala rin siguro masyadong kaalaman patungkol po dito sa aming ginagawa. So ipapaliwanag natin at least para malaman na rin ninyo. So itong preparasyon ay hanggang dito po yung flooring talaga. So itong malalim tatambakan to ng lupa. So ganyan po. So ayan, natapos na natin po yung linya ng uh, ito sa floor drain natin. Yan po, floor drain. Tingnan nyo, napakahaba. Pero yan, sinadya talaga yung mahaba para at least pagtambak ng lupa ay may makalabas pa siya ng konti. Ayan. So ganyan po yung preparasyon natin. Dapat pinag-isipan natin yung ginagawa natin bago natin gagawin. No? Uh, ito po. Ito po yung para sa ating uh, uh, bowl or inidoro linya. Papunta na yan sa, sa Poso Negro. So ganyan. At yung kulang na lang dito po yung linya talaga ng tubig. Ito po P P R ginagamit natin. At yung dinala natin galing sa bahay, ito na po yun, bibigay natin. Full na lang po. Yan lahat. At makabit na rin natin to. Ah, mamaya. Nagpa-plumbing po tayo dito mga ka-idol. You know?
Loy na po do.
Ginagawa natin dito.
Tuyok gamay mong kwan kay anak oh. Straight siya. Hindi ra pa ang kwan ito. Ibra gyud. Sige, pikas mo. Ayan, ito. Ilbo ta diri. Palong. Dili na dapat pre. Kung ano daw kasi, yaw tali suklar ko na pre, kung tali dyan. Dili ang dami na. Patong na doon siya, sapaw na doon.
Site living.
Ano mo diri, ma mailan mo diri? Kaya idol, ah, naabutan tayo ng ulan dito. Yan oh. So agad-agad natin kinabit para wala ng tubig sa baba.
Wala na kuya kani. X ni.
Asa ba na pre?
Nara oh.
Good.
Beo.
Dugtong yan dito.
Ay, lansang dia pre. Ha?
Nindot na kayo, o di na maulanan, may ano na bubong.
Wala pa nang mag-text screw, dali lang na text screw na lang kulang. Okay, tanggalon na ng mga kuno. Plaster. Plaster tiles. Kini wa man problema malubong ni siya gamay sa tile kay kuan man ni.
Kana.
Kining kuan ra may gamit ani. Ah, angle valve. Angle valve yung gamit natin dito pag kabit. Yan. Kahit mo plaster pa kadiri. Kumbaga, unya mo tabunan ni tiles, maabot mo tiles diri walay problema.
Okay lang. Okay.
Kini mao ra gyapon angle valve gyapon ni siya mo dagan ni siya.
Bis, saan ko ada?
Hmm, saya.
Ano pa dyan? Hmm.
Tuh, kilo eh.
Hmm. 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 Wala ang gamay.
Sama ka.
Okay. Dere. Ano siguro ba ko ito ko na ano.
Saan yun?
Ara, pati nang ko sa noon. Okay. Gapo din ni malabayan naghalo daan gamay. Hindi siya kalihok ini kuan na nimo. Kani siya mo po sa baho gamay diri mo ano yung liya.
May guma si kuan.
Guma, sama guma.
Bungkus dia. Silupin.
Yan, good morning sa inyo mga kababayan. Aray, aray, aray. Bastos. <laughs> So, andito tayo ngayon. Tayo yung mag-take over sa vlog ni Boss Bitoy.
Yan.
Kasi busy si Boss Bitoy. Ayun si Boss Bitoy, oh.
Yan po ang hinahangaan ko sa aking kaibigan. Yan, oh. Dito tayo sa taas.
Yan. So, busy po si Boss Bitoy, Boss Bitoy para mabubunga na yung C R dito sa labas ng P B House. Siya po yung nag, ano niya, nakakontrata. Yan, oh, kahit sobrang init na, laban pa rin. So, suportahan niyo po si Boss Bitoy para dumami po yung kanyang subscriber. So, ayan, panoorin niyo kung ba, ano yung mga teknik ba? Mga teknik sa pagkabit ng bubong. Yan, no? Pag ganun-ganon lang pala yan.
Ana ra ni boss.
Hmm. Ano na ka simple boss? Simple ra tanawon.
Simple ra tanawon, lisod buhaton kay piting inita na diya ba. <laughs>
Hindi, ako lagi agwanta kay mga mahal kay nako na mga viewers.
Ay. Saka ko diya boss be.
Ito ba sa
Ha? Ang init. Mainit. Araw? Ay, iba yung ano nila mga kababayan, kaya pala malalakas sila kasi ito yung iniinom nila. Oh. Red na tubig.
Red wine na, red wine.
Red wine pala iniinom ni Boss Bitoy.
Baka may nakasponsor ba ng ano? Tequila Sunrise.
Ah, tequila sunrise.
Tapos na ako dito mga ka-idol.
Baba na naman.
Tapos na. Ganun lang kadali ang ating tirada.
Basic ay basic.
Basic lang yan. So dito lalagyan pa natin to ng flashing gutter para mas magara siyang tingnan, pero in-order pa natin.
Flashing gutter.
Wala pang dumating na materyales.
Tagal pa no?
Tagal pa, sige lang. Hintayin lang natin hanggang next year.
Wala pa available.
Lapit na kasi next year.
One year ang ano niyan. One year ang delivery.
One year.
<laughs> Ham ka bagi?
Ay, init tayo.
Initing?
Init tayo.
<laughs> Bastos. Bastos kaplong. Yan na, bubunga na po yung ano, C R ng P B House. Red yung ano, yung kulay kasi para terno diyan sa ano, diyan sa bubong ng P B House para terno siya ba, kasi kung ibang kulay pangit tingnan. Kaya nung namili kami ni Peter Paul, uh, sinadya talaga namin doon sa Calinan para mahanap yung ganyang kulay. Kulang po eh.
Maraming salamat sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat na nagsuporta sa ating channel Bitoy's Daily Mix Vlog. Thank you so much sa lahat po ng nagsuporta ng P B Team, panguna po ni Sir Paul. Thank you so much sa inyo lahat, sa lalo po sa mga sponsor, no? Thank you so much sa lahat dahil kung hindi dahil sa inyong mga sponsor ay walang mga katutubo tayong natutulungan. So maraming salamat talaga dahil sa inyo, uh, sila Sir Paul, panguna nila Sir Paul, sila Sir Ralph at Peter Paul. Pinuntahan nila yung mga kabundukan, liblib ng kabundukan para lang po may hatid yung tulong na galing po sa inyo. Saludo po ako sa inyo mga kaidol. Thank you so much and God bless us all.
Yan, at tanghali na naman. Tanghali at uh, tulad ng sinabi ko na umuwi muna ako kasi may gagawin din tayo sa kabila at iwanan ko dun sila, sila dito, yung mga sila, sila si Badyon yung oh, naghakot ng panambak dito sa baba. Ito ay inumpisahan na nila sa pagtambak dito. At kung makikita nyo ay natapos na rin sa pagkabit ah, ko ng P P R fittings, linya ng tubig. Yan o. Ayun, may, may ano na, may shower valve ito. Tinanggal namin yung fittings para hindi matapunan ng simento. Ayan o. Ayan, at, at dyan sa taas po yung linya ng ating shower. Ayan, so dito, pakita natin. Dito sa kabila, ayan. Linya ng uh, lavatory. Uh, at may linya din siya ng tubig. Ayan. At dito, ito po yung ating bowl or uh, inidoro. Ito po yung magiging supply natin para sa magiging plus ng uh, inidoro. At isa may gripo dito. Kung titingnan nyo, masyado pang mataas kasi tatambakan pa to ng lupa. Hanggang dito po sa taas. Oh. Ayan. So hang, galing dito sa flooring papunta doon dito sa may gripo talaga ay fifty-five centimeters lang po yung kanyang haba. So yan, ang plano dito is uh, itong malaking bintana ay uh, bintana po to ng uning. Uning po yung gagawin dito na glass. Bali, uh, itulak na lang po katulad po ng uh, bintana doon sa kabila. Oh. Ayan, kung makikita nyo may bintana dyan. Ganyan po ang klaseng bintana na ilalagay po dito. So iwan ko baka tatlo or apat na uning po ang ilalagay dito or mayroong fixed glass. So si Sir Paul na po yung mag-decide dyan. At dito, uh, ayan, tambak po sila. <clears throat> Umpisa na po ngayon ito na mag-finishing, no? Mga one o'clock ng hapon kasi mag alas dose pa lang po. So ganyan mga ka-idol, at ang latest update natin, natapos rin natin sa wakas ang paglagay ng bubong, no? So wala na pong insulator kasi C R lang naman po ito. Tapos lalagyan na lang natin to ng kisame. Ayan. May kisame dito sa labas pati sa loob. At ito natapos ipininturahan namin bago namin ikabit yung bubong. At least maganda siyang tingnan, magara. No? Ayan. So paikot, uh, kung makikita nyo yung C R na ginawa ay hindi po masyadong kalakihan. Naka-standard lang po pero hindi po madali po yung pagtrabaho nito katulad nito kasi finished product po ito, hindi po to na naging pa mag-asintada lang tapos ayan tapos na, hindi po ganyan. Kaya kung makikita nyo sa trabaho, proseso kasi itong trabaho mga ka-idol. Tulad ng pagkatapos natin inumpisa, hinukaya natin dyan bago tayo nagasintada at binuhusan pa natin sa ilalim, no? Pagkatapos, uh, umpisa tayo mag-asintada. Pagka-asintada natin, uh, nagumpisa rin tayo nagkabit ng mga sanitary fittings dito sa loob. Ayan. So hindi madali po yun kasi Uh, lalong-lalo na pa sa mga sanitary, galing pa po sa loob na dati yung sa P B house dito at uh, kinabit natin sila lahat dito, magiging isang supply na lang pababa. Ayan o. Yan na lang po ang lumabas. So halos uh, kumpleto na po ang abang natin or mga preparasyon sa tubig mga ka-idol. So yan, at ang dito sa labas, pintura na lang po ito. Pagkatapos ng finishing, mapinturahan, kisame, no? Ito po yung magiging uh, resulta dito sa gagawin namin mga balak. Andito kung makikita nyo may mga awang pa sa taas. Lalagyan pa yan ng simento. Diyan paikot, oh. So lalagyan niya ng simento para at least wala na po siyang awang sa gilid. Ayan. Dito ang latest update at dito, ayan ang mga gamit namin mga ka-idol, no? Ayan na. At na po muna kami at magpaalam tayo kay Sir Paul bago tayo umalis. Para at least wala po tayong problema. So ganyan lang mga ka-idol. Magandang gabi sa inyo dyan mga ka-idol, no? So andito tayo ngayon sa bahay, umuwi na tayo galing sa trabaho. So dito na lang tayo magsha-shout out kasi uh, nagabihan na po tayo galing sa trabaho at hindi po tayo nakapag-shout out doon kasi uh, yung cellphone namin nalulubat doon sa area, no? Lubat, lubat talaga. So ayan, shout out natin si Lerna Cruda from California, U S A. Thank you so much, Lorna Cruda from U S A. Shout out sa iyo at ingat ka palagi dyan sa U S A, no? Thank you so much. At Joel Solamelio from Dipolog. Ayan. Thank you, Joel Solamelio. Shout out sa iyo at maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Ayan. Helen Grace Binwa from Cavite. Thank you so much. Shout out sa iyo, idol. Ingat ka palagi dyan sa Cavite. At Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Ayan, thank you so much sa panonood. Maraming salamat sa suporta. Ingat ka palagi dyan sa South Cotabato. At shout out na rin kay Diosdada Ridobanti from Mandaluyong City. Thank you so much, Idol Diosdada Ridobanti. Ingat ka palagi dyan sa Mandaluyong City. At yan, si Melinda Fora, shout out sa C D O, no? Thank you so much, Idol Melinda Foras. Ito po sila yung mga solid, ano natin, solid viewers, solid subscriber natin. Ayan, Nelly Agustin from Singapore. Thank you so much, Nelly Agustin sa Singapore. Shout out sa iyo. Ingat ka palagi dyan sa Singapore. At Lilia Ligaspi from Antipolo City. Shout out, Idol Lilia Ligaspi. Ayan, thank you so much. At shout out na rin natin si Idol Bing Victor. Ayan, shout out Idol Bing Victor. Thank you so much, Idol Bing Victor, sa iyong kabutihang puso, no, sa pamigay ng pakulay. Last, uh, sa last ano natin, last Uh, last live pala yun. Ayan, thank you so much. At kay Idol Fia Vlog, thank you so much Idol Fia Vlog, no? Ayan, sila po yung namimigay pakulay. At Flora Nibens, Natalie Johnson, Lolo Binit, at Marlon De Leon, Marieta Noto Vlog, Ar Merly Arandia. So shout out sa inyong lahat at maraming salamat sa every time na mag uh, live tayo. Kayo po yung number one nangunguna na nagbibigay ng ating mga pakulay sa ating live. Yan, thank you so much sa inyo at shout out advance Merry Christmas at uh, Idol B C Mid, B C Kitchen, shout out. Thank you so much sa iyong support, Idol. At pasensya na po kayo at sa sobrang busy natin, hindi na po tayo nakapag uh, chat, no? Ayan, thank you so much sa iyong support, Idol B C Mid, B C Kitchen. Ayan, at uh, shout out na rin si John Ray Yungko, Ana Valeriano, uh, Ana Valerio Adriano, and Florencio Adriano. Yan, shout out sa inyo. Thank you so much sa palaging pagbibigay ng uh, mga uh, greetings galing po sa God na inyong mga pino, pina, pina, pinapasang mga video po. No? Thank you so much sa inyong mga kabaitan, Idol Florencio Adriano and Ana Valeriano. Uh, at shout out na rin natin si Don Regis Cabiluna. Shout out sa iyo, Idol Don Regis Cabiluna. At lalong-lalo na po sa iyong uh, family dyan sa Malaybalay Bukidnon. Shout out na rin natin ang mga Cabiluna family sa Malaybalay Bukidnon. Sila po daw ay uh, araw-araw nanonood sa ating uh, vlog, no, sa munting channel Bitoy Daily Mix Vlog. Thank you so much sa lahat po ng bagong mga subscriber na pumapasok dito sa ating channel. Ayan, welcome at thank you, salamat sa mga Bisaya, no. O yan lang po muna ang ating vlog sa araw na ito. Ayan. So God bless us all and ingat kayo palagi mga ka-idol. And yan lang muna. God and bye-bye.